So, eto na oh. Punong-puno siya pero ang lapot pa niya. So, ayan oh. Ooh. Look. Oh. Oh. Grabe. Tikman nga natin. So, hi guys! Welcome again to my channel. So, ayan na nga. Gagawa tayo ng frosting para sa cake natin. And this time, ang gagamitin natin ay ito. Oh. Ayan. Yang A C C Whipping Cream. So, na-review ko na ito. Meron na akong review. Okay. Pero, yun na nga, hindi ako masyadong kumbinsido kasi takot pa ako. Pero, kaya sa cupcake ko lang siya gagawin. So, gagawin ko ulit ngayon. Itatry ulit natin ngayon. So, ito yung nabili ko sa baking store ng two hundred sixty. So, yan. For coating, topping, icing, and piping. Mm. Non-dairy cream paste. Same na same sila nung isang brand, di ba? So, ang gagawin, i-whip daw ito sa speed na two minutes na wala pa munang kasama. And then, add four hundred to five hundred grams of water. This is one thousand gram, kilograms. Ay, one thousand, one kilogram, one thousand grams. Ayun. So, four hundred to five hundred grams of cold water. Pwede namang ice, pero depende po yan ha. Ako sa inyo, ang advice ko, wag niyong ibubuhos muna yung four hundred grams na liquid. Kailangan paunti-unti lang. And then, once the milk or water binds to the mixture, gradually increase speed. So, pag naghalo-halo na, saka mo na increase ang speed hanggang mag-volume siya. Okay? So, for two minutes, then high speed at one minute. O, ayan. So, almost three minutes lang. Mm, we'll see. So, ayan na. Gawin na natin to guys habang tayo nagkakape. Cheers!
Amoy condensed milk siya guys. Parang ang sarap. So, wala talaga siyang natitira. Ang, ito yung kagandahan kasi wala siyang natitira sa lagayan. Aba, baka maglipat na tayo ah. So, i-whip ko muna ito using paddle attachment kasi yellow ang gagamitin ko para hindi naman masira ang aking balloon whisk. Okay. Ito guys yung wala pang liquid. Ayan, na kumbaga na break muna natin. Hmm. Nag-lighter na siya in color. So, i-mix ko pa ng konti bago ako mag-add ng liquid. Balik natin to sa kasi meron pang buo-buo. Medium speed lang. So, magdagdag muna ako ng one cup of ice. Kaya ito ang ginamit ko kasi pag balloon whisk, masisira, masisira ito agad. After nyan, papalitan na natin. Takpan natin kasi sumasabog yan. Mahina lang ha. Low lang. Wala, ang dami na. Oh. Masyado siyang mapuro. So, magdadagdag tayo.
Hala, punong-puno na siya guys. Dagdagan pa natin ng almost one cup. Dapat liquid lang talaga to. Masyado siyang mapuro. Eh, antayin natin tunawin ang yelo. So, tignan nyo guys, masyado siyang mapuro pag yelo. So, ladagdag ako ng konting uh, liquid na cold water. Kasi parang hindi mo siya maano, oh. Palitan na natin siya ng balloon whisk. Tanggalin na natin to. Grabe, maano siya. Oh, punong-puno na. Hala, grabe siya mag-volume guys. Hindi ganito ang isang brand. Hala, punong-puno na, wala na space. Oh lala, napapabilib na yata ako. Kunti lang naman ang difference sa price. Or almost the same. This is product of Achievers. Tama ba ako? Oo. Masarap nga. Yung ano ko sa kanila, yung dulce de leche. Kailangan nag-ano na sa kamay ko. Iyan. <laughs> Ang puro niya guys. Nakita niyo yan? Ang tigas. Oh. <laughs> Ang tigas niya. So magdadagdag talaga. Uubusin ko na tong liquid na to. Nasa. Okay. Ayan. Mahina lang muna. Ayan.
So, puro na <laughs> nag-okay. So, kailangan talaga liquid guys. Hindi siya yung yellow kasi matindi na siya mag... Matindi ang stability niya. Nilalakasan ko na mga two minutes to guys. High speed. Yan. Saka na natin scrape later. Yan, tignan nyo guys, makaboy yung punong-puno na siya. Oh, pero tignan nyo parang stable na stable pa. So, gagawin natin, scrape muna natin para yung ilalim. Look! Oh, grabe. Yung parang ang lapot pa niya, pero punong-puno na siya. Wait lang, tanggalin natin dito. Ayan. Oh, ay sobra na, A C C. Sobra na yan. Oh. Mm. Kita nyo yun? Ah, ang lapot niya. Okay. So, talagang sundin nyo yung four hundred to five hundred na liquid. Kasi, ayan oh, hindi ka matatakot na baka ma-over na masyadong hindi siya mapuro. Hindi, walang ganun. Kasi tingnan niyo ang puro. Ayan, i-ano ko pa mga ano, less than one minute para sigurado tayo. Kasi yung sa ilalim. So, eto na oh. Punong-puno siya pero ang lapot pa niya. So, ayan oh. Ooh. Look. Look. Oh. Oh. Grabe. Tikman nga natin. Ala, ang linamnam niya. Ay, ang sarap niya. Hello. Tatry na natin sa ating mga cupcakes. Okay, let's go. So, yan na yung mga cupcakes natin. Tapos, magta-try ako, maglalagay ako ng konting pink. Ay! Malapot talaga siya. Mm.
So, kahit water lang ang lagay nyo dito, kahit hindi na yellow. Kasi masyadong malapot pag yellow. So, at least ang try natin. Sarap niya. Tapos ang bango. May kondensada. Sa kulay, okay naman, oh. Very light pink lang kasi ipapartner natin to sa bunnies. So, ayan. Teka lang, kukuha ko ng piping bag. So, ito na. Ito yung gagamitin ko, two D. So, start tayo dito sa makikita nyo. Ayan na. Tignan natin. Oh, kita nyo yun? Ala, ang ano niya, kahit yata ibilad mo to sa araw. Super stable siya. Oh. Ang ganda niya i-pipe. Ang ganda ng edge niya. Ala. Hmm. So, A C C whipping cream. Nako po. Ayan. Hala. Baka mag-switch na tayo nito. Mga kakeki. Mm, ang ganda niya. Oh. Oh, sino ka dyan? Para siyang boiled icing. Ang ano ha, ang pag pinipe mo siya. Sa tamang paggawa ng boiled icing ha, mga kakeki. Hmm, ang ganda. Ay! Ay. Oh, tignan nga natin sa malapitan, guys. Wait, tignan natin sa malapitan. Oh, ang ganda. Hala, bakit ganun A C C? So, ayan guys, may nabili din ako itong mga pang-toppers. Ayan. Different toppers. Yan, sa S G G, lalagyan natin itong mga, ano to, at itong mga bilog-bilog na to, o, di ba? So, ayan guys. Ito na ang ating <laughs> mga cupcakes. Ang gaganda. Tingnan niyo. I-appreciate muna natin kung gaano kaganda si A C C. Oh, oh, sino ka dyan? Mm. Yung ating mga cupcakes. Oh, na-appreciate nyo ba? <laughs> Ang pangit naman sa camera, <laughs> joke lang. Ah, sa tunay na buhay, ang ganda. Oh, look. May mga bunny pa yan na mukha. Ayan. Oh. Tapos, lalagyan pa natin siya ng plaster para mas bongga. Oh, para may shimmering, shimmering siya. Oh. Mm.
Mm. So, yan na ang ating set. May four dozen na cupcakes. Ayan. And our bunnies. Okay, so thank you for watching, guys.
So, ito na nga guys, dito na nagtatapos ang ating paggawa ng tatlong cake. Ito yung after ng day three at ito na yung ating review ng A C C Whipping Cream. Sana nagustuhan nyo at may natutunan kayo. Thank you so much for watching and see you again soon. Bye-bye!